Laki na ng alaga mo dyan, Pi, ah. Ah, padede ka na ng padede, Pi. Ang ganda naman ni Rafa. Ganda ka dyan, be. Ganda, oh. Ito, pinadede. Lakas dumede, oh. Ang laki. Ayan sila, oh. Padede-dede, oh. Naka-drone shot ka, Pi, ah. Ay, tumakas si Mami, tumatakas si Mami. Tumakas si Mami. Tumakas ang Mami.